Magandang araw mga kasimanwa, ay dito pala. Welcome sa aking bagong YouTube series, ang Buhayin ang Baybayin. Dito, pag-aaralan natin ang kasaysayan at ang tamang paggamit ng baybayin. Halina at samahan niyo akong matuto. <laughs> Sino nga ba ang hindi nakarinig o nakaririnig pa ng salitang Alibata o baybayin? Kadalasan natin itong nakikita sa mga tourist destinations tulad ng Boracay, Palawan at Bohol. Ngunit ano nga ba ang baybayin? Ang baybayin ay isang sinaunang paraan ng pagsulat ng mga Filipino bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa. Ayon sa mga mananaliksik ng kasaysayan at ng wika, ang sulat baybayin ay isang abugida o alpha-syllabary na nagmula sa sulat Indic na naimpluwensyahan naman ng mga sulat Javanese. Ang baybayin ay ang nag-iisang kilalang katutubong pagsulat bago pa man dumating ang mga mananakop noong ika-16 na siglo. Ito ay may iba't ibang variants o opisyal na pagkakilanlan. Nariyan o ilan sa mga ito ay ang Sulat Palawan, Kulitan, Surat Mangyan at ang Sulat Tagalog. Noong 1989, nadiskubre sa Laguna ang isang artifact, isang copperplate na naglalaman ng mga archaic Tagalog o Bisaya na mga salita at mga pangalan ng lugar. Ang mga ito ay nagbigay ng idea sa atin kung paano namuhay ang mga tao at kung paano isinusulat ng mga ito ang panahon at ang oras. Pinaniniwalaan na ito ay nagmula pa noong ika-10 siglo at tinatawag ngayon bilang Laguna Copperplate Inscription o LCI. Sa pagdating naman ng mga Kastila at sa unang siglo ng kanilang pananakop, naitala na karamihan sa mga katutubo ay marunong magbasa at magsulat. Isa sa pinakaunang ulat ng mga Kastila tungkol sa literacy ng mga katutubo ay nagmula pa kay Miguel Lopez de Legazpi. Sabi niya, "They have their letters and characters like those of Malays, from whom they learned them." O, meron silang mga titik at mga simbolo na tulad ng mga nasa Malaya, kung saan nila ito natutunan.
Ayon naman sa mga tala ng mga kanluranin, ginamit ng mga katutubo ang mga natural na materyales tulad ng kawayan bilang sulatan. Sa mga koleksyon ng mga tala ni Charles Boxer noong 1590 o kilala bilang Boxer Codex, may bahagi rito kung saan inilalarawan kung paano isinusulat ito sa kawayan at iba pang mga materyales. Ang paraan ng pagsulat na ito ay patuloy pa rin ginagamit ng ilan sa mga tribo sa Mindoro at Palawan sa pagsulat ng kanilang sariling mga gamit ang kanilang sariling wika. Dito natin makikita o nalaman na ang mga Filipino noon ay marunong nang magsulat at mayaman sa kultura at merong natatanging kaalaman na hindi maitatanggi ninuman. Nariyan ang pagkakaroon ng sariling paraan ng pagsulat bilang patunay na may alam ang mga Filipino o maalam na ang mga Filipino noon pa man. Sa susunod na episode, alamin natin ang mga basic ng baybayin. Thank you for watching. And don't forget to subscribe sa aking <laughs> channel. Mahirap pala maging seryoso, di ba? Bye!